Hello mga kabisdak! Maayong adlaw! <laughs> Magandang araw sa lahat. May nagtatanong, oh for today's video, oh, mag-experiment tayo for today's video kasi may nagtanong sa akin kung safe ba daw dito sa Korea. Well, ipakita ko sa inyo kasi hindi man kayo naniniwala kapag sabihin ko lang, no. <laughs> So, nagdala po ako ng isang cellphone at isang envelope. Ang laman po nito ay pera. Pakita natin. Nandito po tayo sa labas ng apartment. Dito yan sa bayan, guys. May mga tao dito ano, dumadaan. Pera po yan. Ah, basta pera yan, guys. May pera. May pera po diyang laman. Tapos ilagay ko dito. Ah, cellphone at saka pera. Para maniwala kayo kung safe ba talaga. Tapos, iiwanan natin yan. O, nandoon sila ha. Iwanan ko yan. I-make sure ko lang na hindi liparin ng hangin. Sige, tara na. For today's video is, ano, kunin natin yung mag-order sana ako ng bike ni Little Insoy online. Pero si Daddy Insoy may nakita po siyang, may second hand store kasi dito sa Korea guys. Online second hand store. Tinatawag nilang danggeun or carrot sa English, carrot store. Mga second hand items. May available man doon na bike guys na tumpak sa edad ni Little Insoy. So, yun po ang kanyang binili. Binayaran na niya. Tapos kunin ko lang ngayon. Dito siya sa Harrington Apartment na building number one oh six. Ito yung building one oh six. one oh six. Oh, ito siya. Building one oh six, guys. Ayan. Si Daddy Insoy at yung seller ang nag-usap. So, ako ang mag-pick up kasi wala man si Daddy Insoy ngayon. Ano man siya? Nasa seminar. Teka lang. Kapasok ba ako nito? So, nag, naguguluhan na ako mga kabisdak kung alin, aling building malaki kasi itong one oh six na building. Ang hirap makapasok dito guys. <laughs> Dito, dito siguro. One.
일, 영, 영, 육.
Grabe ka-struggle ito mga kabisdak. Ang hirap magnakaw dito sa Korea, guys. So after thirty minutes, nakapasok din ako sa apartment. Ay. Ah, ito siya. Ito yung bike. Ay, ko, ka-cute. Ito siya mga kabisdak. Ito po si ajumma. Ikakarga ko na with complete accessories yan mga kabisdak. Ay, go. Ah, yan. Lipad ng kompleto na siya guys. And nandito pa din ang ating almost forty minutes po ako nawala pero nandito pa rin. Oh, kitams, napaka-safe dito mga kabisdak. Pati sikreto mo, safe na safe. <laughs> Challenge dito is ang pagkarga ng ano ng bike. Ipapatry ko yan bukas ni Little Insoy kasi weekend man bukas. Para talagang bago siya mga kabisdak. Tingnan nyo, wala siyang kadumi-dumi. Oh, success po ang ating lakad today. <laughs> Matutuwa dyan si Little Insoy. Oh, kanina nag-drive-drive siya sa bike niya na maliit. Kaya gusto ko nang, gustong gusto ko nang bilhan. Oh, very lucky tayo kasi on time si Daddy Insoy nakakita ng ito, second hand. Pero tingnan nyo ba? Oh, paulit-ulit kasi na-amaze ako sa quality. Tingnan nyo ba? Gaano siya kalinis? Oh, parang bago talaga siya guys. Oh, forty thousand won. Original price nito is nasa one hundred plus, four thousand pesos. Tapos sinale siya ng almost two thousand pesos. So half price for ganitong quality. Bago, parang bago. Tingnan nyo naman ang ano oh. Wala man yung kadungis-dungis. Ano, mayroong dungis konti. Pero yung wheels niya ay napaka... Ang cute naman ng batang yan, oh. Hello mga kabisdak! Good morning! Happy weekend! Kumakain na naman ang tabaching-ching na milik. Hinugasan ko na yung ano niya guys kasi ang ano na, ang dugyot-dugyot na. Kaya hinugasan ko kahapon. Grabe nakataba nito mga kabisdak ko eh. Mag-diet ka naman, Milik. Hello mga kabisdak! It's Saturday. O kahapon, nakuha natin yung bike. Mamayang hapon ko pa kasi si Little Insoy late na nagising. Alas nuwebe na guys. Kailangan ko pumunta sa bahay ni byenan para magluto kasi yan man ang ating rutino. Naghapit, dumaan lang ako dito sa Yan man yung bahay namin mga kabisdak. Yan, tapos, nandoon, doon. Diyan po yung bahay ni byenan. Ah, hindi na nag-focus. Basta, nasa ano lang. Malapit lang kami ni byenan guys. Yun ang aming bahay. Tapos si byenan, yun, yung sa likod ng poste. And then dito is, ito yung San Manuel. Tatlong area to mga kabisdak. Yan. Spring na talaga mga kabisdak kasi nagsitubuan na sila. Ito yung isa sa mga pinaka-early na ma-harvest namin na mga tanim, pananim, spring season. Nagawa siya, isa sa mga ano siya, sa sam. Yung 'di ba lettuce or yung, yung inaano, binabalot natin sa samgyupsal ba, samgyup, lettuce at uh, perilla leaves. At ito, yung baby leaves ng mga wild garlic. Ay, hindi man to wild garlic guys. Ano to, mountain garlic. At San Manuel ito sa Korean. I-google ko kung ano ang English word nito. Yan. Malapad yan guys. Tapos meron pa doon. Tatatlo ito at doon. Nag-video ako doon, doon, doon. So, ang may-ari po niyan is ang aming kapitbahay. Yan oh. Ang bahay nila is yun, yung may chimney. Hindi yung first na nakita nyo sa likod ng first na bubong, na itim na bubong, yung, yun, yun. Basta yun. <laughs> Si Ugyong, Ungyong nga pa. Dito sa Korea guys, hindi po nila tinatawag yung first name or yung tunay na pangalan. Halimbawa ako, ang tunay na pangalan ko is Eden. Hindi po nila ako tinatawag na Eden. Yung firstborn ko, si Jongwoo, si Little Insoy, si Jongwoo, Jongwoo Oma ang tawag sa akin. Tapos kay Daddy Insoy, Jongwoo Appa. So yun, si Ongyong Appa, firstborn niya na child is, is ang uh, pangalan is Ongyong. Kaya tinatawag namin siyang Ongyong Appa. Yung real name niya guys, hindi ko po alam. <laughs> Yan po ang ano style dito sa Korea. So, naglalaro pa si Little Insoy doon. Nagtatanim yata yan siya. Si byenan, oh, di ba? Yan po ang bahay ni byenan. Oh. Tingnan niyo mga kabisdak, ang yayabong na ng mga kamote ni byenan. Wow. Yan. Papayabungin pa yan ni byenan guys. Saka namin itatanim sa Mayo. Tingnan niyo, oh. Wow. Wow. Ang galing-galing naman, uy. Wow. Nakaka-happy kapag ganito nakikita mo guys ba? Dahil nga, ang tingnan nyo naman ang view sa labas, ga brown brown, walang kakulay-kulay. Yung pine tree lang talaga ang mayroong kulay. Pero, wow, dito sa loob meron na.
Magsasamgyup tayo for lunch. So una is ang ginagawa ko mga kabisdak, hinugasan ko as early as possible para makatulo yung mga tubig from the dahon, from the lettuce. So shout out muna tayo sa ating mga masugid na kabisdak viewers. Advance happy birthday kay Zeus. Shoot shoot from Tuao, Cagayan Valley. Happy viewing kay Sir Kenzie Cloud Tulin. Ma'am ba ito? Ma'am Kenzie Cloud Tulin. Ma'am Rosa Ereso from Taytay, Rizal. Hello sa mga apo ni Sir Ramel Bakuli na sina Matias A Z L, Lincoln Crimson at Lakesha Kera. Hello kay Ma'am Jojo and Judy. Sir Jojo pala at Ma'am Judy Bense from Santa Fe, Manila. Maraming salamat po sa palaging panonood. Happy birthday today po ang birthday March sixteen sa mama ni Ma'am Julian Fernando Sapa. Shout out kay Love Sign Vlog. Hello kay Ma'am Elsa Erwin Junior Jelay Di Maano Family and Sarmiento Family. Belated happy birthday sa bunso ni Ma'am Elaine Sante last March fourteen na si Ma'am Leah Joy Sante. Belated happy birthday Leah Joy Sante from Mariveles, Bataan. Hello kay Jem Jem, Ashby, Amara at Kuya Uya Uya in Bismar from Wawa Lolapa. Hello kay Ma'am Milet, birthday niya two days ago, friend ni Ma'am Inday Baldueza in Lopez, Quezon. Hello kay Ma'am Jean Tapit from Catanduanes. Hi kay Ma'am Granny Divine. Shout out Heidi Kuan from Antipolo City, Ma'am Purisima Jorvina at Sweet ng Mandaluyong, Manila. Maraming maraming salamat po sa palaging panonood ng ating mga vlogs. Ginisa ko lang po ang ating smoked na duck meat at nilagyan ko ng mga pampalasa kasi nakulangan po ako sa lasa mga kabisdak. Asin lang, paminta, tuyo, at yung mga sahog natin kanina, carrots, white onions at spring onions, tapos seasoning. And then mikos-mekos lang. Ito po ang aming substitute kapag wala kaming pork belly. Ito, mas healthier option po itong duck meat mga kabisdak. Less oil siya. Tapos medyo may kamahalan nga lang siya dito sa Korea. Ewan ko lang kung sa Pilipinas magkano po ang uh, duck meat. At magluluto din tayo ng dubo chige. Dubo po ang Korean word sa tofu. Yan, hiniwa-hiwa ko lang siya mga kabisdak para magkasya po ito. Ipagkasya ko itong lahat sa ating clay pot. Mas masarap kasi ito sa clay pot iluto guys. Kung matagal ko na kayo ng mga subscribers at viewers, so alam nyo na no kung paano ito lutuin kasi paulit-ulit na po ako nagluto ng dubo chige guys. Itong dalawang dishes natin, ang duck meat at itong dubo chige. Mga paboritong pagkain po ito ni Little Insoy. Maghiwa ka lang ng spring onions, maliliit ang hiwa mga kabisdak, tapos lagyan mo ng sesame oil, bagoong alamang, lagyan mo din yan ng ano, uh, bawang at dinikdik na bawang, ground sesame seeds, anything na sweet, yan po ay apple syrup. Basta kung wala kang syrup guys, pwede din asukal ang lagay mo para mabalanse yung alat ba. Naglagay din tayo ng toyo Uh, ang tuyo na ginawa ni Biyanan mga kabisdak, yan po yan, yung tuyo sa labas, yung nasa jar. Seasoning powder, uh, ikaw lang, make, ano lang dyan guys, estimate lang. Tapos, uh, konting chili pepper, konti lang po ang nilagay ko kasi si Little Insoy hindi pa siya masyadong ano, hindi pa siya sanay sa mga maanghang na pagkain. Tapos tubig, don't forget to add tubig at i-mix-mix mo lang yan. At ilagay sa iyong mga tofu. Nilagyan ko ng, nag-add ako ng kaunting soy sauce pa kasi na ano, na ano ako guys, nakulangan po ako sa alat. Dapat low heat lang mga kabisdak, tapos pakuluin mo ng matagal, siguro thirty to forty minutes para manuot ang lasa sa yung sauce natin, manuot sa tofu. At dito sa Korea guys, uh, pagkaluto ng kanilang rice sa rice cooker or sa kaldero ka man magsaing, dapat i-mix-mix mo siya after talaga maluto guys, para mas masarap po ang labas kasi mas masarap yung rice kapag na-mix-mix mo siya, no, right after maluto. Ito po yung ating lunch. Yan po ang kimchi na ibinigay ko sa aking friend na galing Switzerland last week na vlog natin guys, yung pumunta kami sa Nami Island. Yan po ang ating duck meat. Kanina ang ating tofu, yun ang ating mani na ginawa ni, ni Kanuni. Baek kimchi or white kimchi. Meron din tayo dyang denjangguk, dried radish leaves. Si Biyanan po ang nagluto dyan. Ang ating lettuce, ang ating dubuchige, medyo ano siya guys, medyo messy sa tingnan, no. <laughs> Sa sobrang tagal niyang pagpapakulo, ayan na, <laughs> ganyan na po ang itsura ng ating dubuchige. Pero masarap po yan mga kabisdak, promise, itry nyo. <laughs> So ayan na, ready na ang ating lunch. So kaming tatlo lang nito kasi nga si Daddy Insoy since Thursday ay pumunta po siya sa Sokcho para sa kanilang seminar for barangay kagawad, for barangay kagawad mga kabisdak. Three days po ang kanilang seminar. Mamayang gabi pa daw siya uuwi. Dahil may mga bago man tayong subscribers, ito talaga yung top one na question sa ating mga vlogs kung bakit daw sa sahig kami kumakain, sa sahig nakaupo para kumain. Eh meron, wala ba daw kaming lamesa? Meron kaming mesa guys. Oh, may nakita kayong dalawang chairs dyan, dalawang upuan sa kusina. Dyan po kumakain kami minsan, pero madalas talaga sa sahig. Dahil nga ito man yung nakasanayan namin at mainit-init kasi sa sahig guys, dahil yung heating system ng mga Koreans ba, yung sa sahig po ang kanilang pinapainit. Kaya warm po, mano, ano, ano siya, warm ka, pwede, dyan kami humiga sa sahig, dyan kami umuupo. Oh, komportable na po kami. Nung una is nananakit yung ano ko, yung wet po ko, tsaka yung mga legs ko. Pero kapag masanay ka na guys, wala na. Komportable na din para sa akin. Mas gugustuhin ko na pong umupo at matulog sa sahig.
Ay nakalimutan ko mga kabisdak, ipapakita ko sana yung photo album ni Daddy Insoy nung kabataan niya kasi siningil ako ng isa sa ating mga subscribers kung bakit daw hindi ako nagpakita ng ebidensya kasi ang sinabi ko sa previous vlogs natin, pogi si Daddy Insoy noon, which is very true guys. Pogi po yan si Daddy Insoy. Nakalimutan ko lang si next time sa next vlog natin. Nandito kasi yung photo album ni Daddy Insoy dito sa bahay ni byenan, dito sa kanilang bahay.
At pagkatapos kong magligpit ng aming mga pinagkainan ay eto na ang ating
Main event, <laughs> ang first time ni Little Insoy yung sumakay sa ating bagong, bagong binili na second na bicycle. Mas natuwa ako mga kabisdak dahil complete accessories na siya. May helmet, may knee pad, may elbow pad. Tama ba elbow pad? Basta kompleto mga kabisdak, kaya ang saya-saya. <laughs> May konting problema lang ako that time kasi hindi ko po alam paano isuot ang knee pad. Magtingin muna ako ng tutorial dito sa Y T no kung paano ba i-ano yung knee pad kasi napaka ano siya guys. Marami siya mga hukot-hukot sa likod.
Basta tinali ko lang siya isinuot para hindi malaglag sa tuhod, dumikit sa tuhod ni Little Insoy at for the go na. <laughs>
Tumawag si Daddy Insoy. Nasa ano na daw sila? Nasa Chuncheon. So nakainom daw sila sa bus. Kailan ko daw siyang sunduin kasi yung kay kasamahan niya na taga-barangay namin na <clears throat> nagdala ng sasakyan. Hindi makapag-drive kasi nga sa bus. Is nag-inuman na sila. So ako yung magdadrive sa sasakyan ng kanya kasamahan. Tapos sasakay si Daddy Insoy doon. Sasakay, sasakay kami tatlo. Magbabas kami ni Little Insoy papunta sa bayan. Tapos from bayan, nandoon man naka-parking ang sasakyan ng aming kabarangay, nakagawa din kasama ni Daddy Insoy. So ako na ang magdadrive sa kanyang sasakyan. Sakay na kaming lahat papunta dito sa aming barangay. <laughs> So yun po ang mangyayari. Wala naman. Ay! Nagbaktas! <laughs> 천천히. Agoy, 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 agoy.
아이고야.
Natamaan ang binti ni Little Insoy sa pedal mga kabisdak. Noong una, hindi pa siya marunong ba magtansya, mag, yung ganyan ba. Ngayon, marunong na siya magalibot-libot sa pedal o yung apakan ba ng bicycle. O, yan, yun, yan. Ah, basta yan na yan.
May
Konting time pa naman kami, so okay lang na magsuroy-suroy si Little Insoy dito sa may sapa. At five fifty pa kami guys, lalarga from the barangay, dito sa aming barangay, papunta sa bayan. Oh, nandito kami guys. Nag-drop kami dito sa may ilog. Oh, gusto mag-adventure yung Little Insoy. Tapos may nakita pa ako ditong isda na patay.
Ano, nalunod siguro tong isda na ito ba? Nalunod, hindi marunong lumangoy. Kaya na, namatay ang isda. Ayan, <laughs> nagparking lang si Little Insoy sa kanyang bike doon sa may tulay. Oh, ayan. Natuna, nagsitunawan na po ang mga ice, ang mga snow dyan, mga kabisdak. Tapos nagmuni-muni si Little Insoy. <laughs>
Ay wala na, ginawa ng tagatulak ni Little Insoy ang kanyang mama. Kapag ganito mga kabisdak na medyo high elevation, hindi pa niya, hindi pa kaya ba ng kanyang ano, puwersang i-push yung pedal. So tumutulong na lang akong itulak ang kanyang bicycle. Oh. <laughs> So may time pa tayo mga kabisdak, no? So mag-snacks lang muna kami ni Biyanan at saka sasakay kami, maglarga kami galing sa aming bahay, sasakay tayo ng ating kotse at five forty and then i-parking namin ang aming kotse doon sa tapat ng barangay hall. Uh, at sa tapat ng barangay hall, doon na kami magsakay ng bus papunta sa bayan. Ang merienda namin dyan mga kabisdak is yung kwajil, yung rice, puff rice snacks, Korean puff rice, kape sa akin, kay Binan Tsaa, kay Little Insoy tubig, may mga oranges at may cupcakes din tayo dyan para kay Little Insoy. Diba sa tapat ng aming bahay ay meron mang bus stop mga kabisdak, pero dito po kami sasakay sa bus stop sa tapat ng barangay hall dahil dito po tayo nagparking sa ating kotse. Dahil taga dito man yung kaibigan ni Da- Daddy Insoy na isa ring barangay kagawad na yung sasakyan niya ang ating ida-drive. Ang asawa ni Sis Jonah ang may-ari ng sasakyan na ating ida-drive kasi silang dalawa man yung barangay kagawad dito sa amin na nag-seminar guys. Tapos nakainom nga. So si Daddy Insoy hindi rin siya pwedeng mag-drive kaya to the rescue na ako.
Kay
Lahat man sila nakainom guys, si Daddy Insoy at pati yung kasama niya. As in silang lahat ng kagawad na nag-seminar, nag- nag-inuman sila sa bus pauwi. Matagal-tagal na din akong hindi nakasakay sa bus at nagulat po ako dahil totoo nga yung sinabi ni Daddy Insoy na free na po ang bus dito from sa barangay, anywhere, anywhere na barangay na sakop ng aming town. Free guys, from our bahay to the barangay, to the barangay to bayan, from bahay to bayan. Free guys. O kung hindi kayo maniniwala, o free na free yan, o wala kang binabayaran, wala na yung card na mag-beep-beep dyan, wala din konduktor, <laughs> walang naniningil ng pamasahe. So ang saya-saya no kasi free, o may, may pag-unlad, may improvement po dito sa aming bayan.
<laughs> Yun yung aming sinakyan. <laughs> Kung napapansin nyo guys, walang masyadong matatandang nagalakad-lakad no kasi gabi na, kapag paggabi na hapon is palamig na ng palamig yan, kaya nagtatago na yung mga matatanda o kagaya ni Daddy Insoy, <laughs> parang gusto niya niyang takbuhin yung sasakyan ba. So ayan na, nag-meet lang kami dito sa may convenience store and then diretso na kami sa kotse at uuwi na tayo sa ating barangay. From Yanggu dito sa aming bayan papunta sa aming barangay, it will take thirty minutes kapag si Daddy Insoy ang naga-drive. Kapag ako is nasa forty-five minutes guys kasi ganyan man ako kabagal. <laughs>
Nan kami. Otto. In front barangay hall.
<laughs> And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching.
아.
<laughs> Ingat lahat. Ano na? Ay, open pa rin ang open pa rin ang barangay hall guys. Wow, until when they close pa ya? Ingat lahat. See you on my next video.